Hello guys! Welcome to my channel. Nag-vlog ako kasi hindi lang dahil dyan sa aking kinulayang buhok, kundi may narinig akong malakas na pagsabog na naman tatlong beses. Ngayon ay Shabbat, dapat tahimik, araw ng pananalangin. But anyway, bago ko ikwento yan, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyo masubaybayan ang totoo naming buhay dito sa Israel. Please watch this. Kagabi sana ako magkukulay ng buhok. Sinake-shake ko na yung bottle ng pangkulay. Nakalimutan kong magkulay, nakatulog ako. Lumobo siya, muntik ng sumirit. No choice, ngayong umaga, nilagay ko na. Ang uh, update pala sa lugar namin ngayon tungkol sa digmaan dyan sa Gaza. Uh, may narinig akong malakas na sabog ngayon. Tatlong, be- tatlong beses na. Kinig na kinig dito. Kasi pag Shabbat, dapat tahimik. Diyan naman umaatake ang mga diablo. Disturbo sa pagdadasal ng mga J. At hindi lang J. Siyempre, yung religion natin. Eh, siyempre sa mga ganitong araw ay araw to ng pagpunta sa simbahan. Kain tayo. Bumili ako ng pagkain na ng ano, ng Thailand. At uh, nilagyan ko ng itlog. Tapos tinapay naman, pinalamanan ko ng chicken. Pwede na. Hayaan nyo sa mga susunod kung ano-ano ang balita, babalitaan ko kayo. Ang tibay pa rin ng Israel, mag-iisang taon na. Ano nang date ngayon? July, August, September, three months to go. Mag-iisang taon na yung digmaan. At marami na rin nasayang na buhay. Patuloy po nating ipanalangin ang bansang Israel at ipanalangin natin ang mga taong Ipinaglalaban ang tama at mga inosenteng tao na nadadamay sa mga gulo na ganito. Anyway, bye-bye. At uh, may pasok kami ngayon. As usual, hindi po kami sa opisina. Sa opisina po kami ng bedroom at ng toilet at shower area. Yan ang aking agahan ngayon. Uh, Thai, Thailand noodles. Tapos ito, itlog na to. Iniuwi ko yan galing sa aming hotel. Diba? Sarap. Bye-bye. Itututok ko po yung camera at pakinggan natin kung may sumasabog. Kasi yung naririnig ko sunod-sunod na eh. Hindi ko lang alam kung dinig dito. Hmm, diba? Meron. Sunod-sunod eh. Kinig dito sa aming lugar, malapit sa Gaza yan. Grabe, hindi natatapos pa rin ang gulo. Maririnig niyo yung parang kulog. Yun yun. Sunod-sunod po ang pagsabog. Kanina pa yung umaga narinig ko. Kaya ako nagising hanggang ngayon. Walang tigil. Matinding labanan na naman dyan sa Gaza. Hindi pa natapos. May Hezbollah pa. Para siyang kulog. Anyway, papasok na po kasi ako. At pansamantala kong puputulin ang video na to. Bye-bye. Kasi i-upload ko ito. Hindi ko sure kung kinig niyo yung